Alam nyo ba, ito yung nanay ni Carlos Yulo na hindi proud sa kanya. Ito ay trending na sa iba't ibang social media platform na kung saan nakakalungkot lang kasi itong deleted post niya ay hindi siya proud sa anak niya. At basahin natin. Ang sabi nga ng mama ni Carlos Yulo na deleted post na daw, hindi niya deserve ang suportahan ko at tawagin na anak. Olympics champion ka nga pero hindi kami proud. Walang anak na nagdadamot sa magulang. Tandaan mo yan, wala ka dito sa mundo kung hindi dahil sa akin. Wala kang utang na loob. Masakit lang din isipin na kung sino pa yung kadugo mo at kalapit mo pa sa buhay, sila pa yung hindi proud sa mga ginagawa mo. Nakakalungkot nga lang din isipin na may mga magulang talaga na hindi kayang suportahan ang mga anak nila. Lalo na kung may mga malalaki tong achievement, may mga magulang talaga na bakit ganon, parang inutang pa na loob namin ang mabuhay kaming mga anak nyo, eh samantalang kayo naman ang may gusto nan at hindi naman namin hiningi yun sa inyo. Dito nga sa Pilipinas, uso nga yung magpadami ng anak kasi ginagawang retirement or insurance nila in case na tumanda sila at may mag-aalaga sa kanila. At feeling ko naman wala naman masama sa pagiging pagiging magulang, lalo na kung marami kayong anak at kaya nyo namang buhayin. May mga post pa nga tong si Angelica Yulo na kung saan mas suportado pa siya sa mga taga-ibang bansa kaysa sa anak niya mismo. At ngayon nga nakakuha ng dalawang gold si ating pambaton sa para sa Pilipinas na si Carlos Yulo. At gumawa nga siya ng history dito sa Pilipinas na kung saan dalawang straight na nakakuha ng gold si Carlos Yulo at sobrang nakaka-proud yun. Kami ngang hindi kadugo ni Carlo Yulo, grabe yung pagka-proud namin sa kanya, ikaw pa kayang magulang niya. Uulitin ko, kaming mga anak, hindi namin ninais na mabuhay sa mundo. Kayo ang may choice niyan para buhayin kami at responsibilidad nyo yun. So hanggang dito na lang, paalam. Rar.
Nanalo ng gold medal si Carlos Yulo ngayong Olympics twenty twenty-four. Pero makikita sa mga post ng kanyang nanay na hindi ito suportado sa kanyang anak. At nagpo-post pa na sinusuportahan ng nanay ni Carlos Yulo ang Japan. At makikita rin na nagpo-post siya about sa mga anak at hindi niya tinatag si Carlos Yulo. At sinabi pa ng nanay niya na binlock niya nga daw si Carlos. Naggaganito ang nanay ni Carlos Yulo matapos magalit ni Carlos Yulo sa kanya. Kasi ginastos daw ng nanay ni Carlos Yulo yung pera niya. Sariling pera ito ni Carlos tapos ginastos lang ng mama niya. At pati yung girlfriend ni Carlos binabash ng mama niya. Nakakalungkot lang kasi maraming mga magulang talaga na ginagawang retirement plan ang mga anak. Siyempre, may sariling buhay naman din ang anak nyo. At kung susumbatan nyo yung mga anak nyo tungkol sa pagpapalaki, sa pagpapaaral, pagpapakain nyo sa mga anak nyo, hindi naman ito tama siguro. Dahil unang-una, hindi naman ginusto ng anak na mabuhay. Ang magulang ang gumawa sa anak, kaya responsibilidad nyo ang anak, hindi anak ang may responsibilidad sa magulang.